Mamen! Mamen! O, tira naman tayo, mamen. Mas pinasarap paksiw na bangus, mamen. Pwede natin sabihin with a twist, ang ginawa ko dyan, mamen, mas pinasarap ko yan ng pork liempo. Ano pang inaantay natin? Tirahin na natin! Baka tirahin pa ng iba! Yeah! Alright, mamen. Siguradong mapaparami ka na naman sa kanin pag ganitong style ang ginawa mo sa paksiw na bangus mo, mamen. Kasi talaga namang rapsa, mamen. Garantisado! Ay, ang ginawa ko sa liempo, mamen, hiniwa-hiwa ko ng ganyang kaliit lang. Para bite size, mamen. Tapos, pinagmantika ko dyan sa ating tulyasi, mamen. Ayan, tingnan nyo, nagmantika na at natutusta siya, kaya mas rapsa, mamen. O, bitin pa ako sa mantika niya, kaya sin- sinagad ko. Sinagad ko ang gisa. Ayan, nagmantika na talaga. Set aside muna siya. Aromatics ang kasunod, mamen. Luya. Pampabango, pamparapsa, mamen. O, gisayin nyo lang saglit yan. Tapos isunod nyo na rin yung sibuyas, mamen. Wala kasi ko nung pula. Mas okay sana yon, mas malasa. Pero goods na rin tong puti, mamen. Di naman tatanggi yan. O, tapos lagay nyo na yung inyong bawang, mamen. Wangbu. Ayan. O, tapos gisayin nyo lang sila dyan, mamen, hanggang umalingasaw na ang bungo, bu, bango, anong bungo <laughs> sa buong kabahayan nyo, mamen. Ayan. Tapos sama nyo na yung pork, mamen. Onting sangkutsa na lang yan kasi lumabas naman na yung mantika niyan, mamen. Goods na goods na yan. Ayan, sangkutsayin nyo lang ng ganyan. Yan na rin ang ilalatag natin para hindi sumayad yung bangus sa tulyasi, mamen, kasi medyo matagal nating lulutuin to. Para masarap sa mamen. Kung may palayok ka nga, mas goods to doon, mamen. O yan, nilatag ko na. Tapos lalagay ko na tong bangus ko, mamen. Isang ano lang to, medyo large, hindi naman siya X L eh. Large size ng bangus, mamen. Na pinahiwa-hiwa ko lang ng ganyan. Siyempre, yung ulo sa gitna kasi medyo malapad yon para mas pasok siya sa sabaw na ilalagay natin mamaya. Yan yung buntot sa gilid, mamen. Tas suka, siguro mga three-fourths cup yung nilagay ko dyan, mamen. Yan. Tas siyempre, lagyan din natin yan ng beg two. Pero onti lang kasi yung bangus, magtutubig din naman yan, mamen. O siyempre, timplahan na natin ng bahagya, paminta, patis, mamen, mga dalawang kutsara kasi wala na rin, ubos na rin. Pero siyempre, lalagyan ko pa rin yan ng asin, mamen. To taste to taste na lang yan. O mamaya, dagdagan natin pag kulang, wag ka lang sumobra. Mamen, twenty minutes ko pinakuluan yan pero sa mahinang apoy lang. Kaya ganyan ang nangyari sa kanya. After twenty minutes, mamen, dyan pa lang pwede mo na tikman, mamen. O pwede mong baliktarin, pwedeng hindi na kasi ang tagal na niya, na-steam na yan, mamen. Kaya binaliktad ko lang yung iba, tapos inayos ko, mamen, tapos lalagay ko na yung ibang sangkap niya, yung mga healthy, mamen. O ayan, ampalaya. Malaki-laki ang ampalaya kasi mahilig ako dyan, mamen. Pero diskarte mo na kung ayaw mo ng ampalaya, huwag ka maglagay kasi mapait. Pero ito, mamen, walang pait. thirty minutes ko binabad dyan sa tubig na maraming asin. Tsaka ako binanlawan ng anim na beses. O ayan naman, talong.
O, napakahaba, mamen. Siyempre, lalagyan ko rin yan ng siling green, mamen, at siling masarap sa wet packs. <laughs> Ayan. Tapos, tatakpan ko lang yan. Hihinaan ko palalo yung apoy. Pinakamahina, mamen. At babalikan ko after ten minutes. Jaren, after ten minutes, luto na, mamen. Niready ko na rin yung kanin ko. Kaya naman, isisigaw ko na. Wraps ang paksiw, man.